Hindi na nga marunong, kumuha pa ng special assistant niya to the president. Isa pang bangag! Napansin niyo ba yung Anton Lagdameo? Ang mannerism niyan, pag ganyan. Sige, ganun. Bakit? Tumutulo yung sipon. Palaging tulo ng sipon. Walang hinto. Kasi nga, sige magsingot. Sige mo. Withdraw your support to the chief executive. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang magagawa kundi bababa sa pwesto. Gusto mo manaog si Bobo Marcos? Dapat pag presidente ka ng Pilipinas, kagaya ka ni former President Rodrigo Roa Duterte. Hindi yung nakaupo ngayon. Yung nakaupo ngayon, pag magsalita, gumigiwang-giwang ang baba. Gumigiwang-giwang. Ano, ano? Bangag, bangag.
Muling nanawagan at nakiusap si dating House Speaker Pantaleon Alvarez sa mga kasundaluhan at sa mga kapulisan na mag-withdraw na sila ng support sa Chief Executive or kay BBM dahil kung mangyayari ito ay wala na siyang magagawa kundi umalis sa pwesto. Dahil ayon sa kanya ay kahit basahin nila ang saligang batas, ay ang tungkulin nila ay ipagtanggol ang bansa at ang mga Pilipino, hindi ang abusadong presidente. At muli din niyang pinatunayan ang kabangagan ni BBM at ni Anton Lagdameo. Kaya ayon pa sa kanya ay wala nang alam si BBM ay kumuha pa ng assistant na isa ring bangag.
Manawagan ko, muhangyo ko sa atong mga igsuon ng military. Basahin niyo yung saligang batas. Ako paulit-ulit kong binasa yan. Naghanap ako ng probisyon doon kung ano ba ang tungkulin ng Armed Forces of the Philippines. Wala akong makita na nakalagay sa saligang batas na sinasabi, the Armed Forces of the Philippines shall protect the Commander-in-Chief. Wala po. Ang nakalagay sa saligang batas ganito, the Armed Forces of the Philippines shall protect the people and the state. Pag ba pinayagan natin na pumutok yung gera sa West Philippine Sea, yan ba pinrotektahan natin ang taong bayan? Yan ba pinrotektahan natin ang state? Hindi po. Pag sumabog ang gulo sa West Philippine Sea, There will be countless of dead bodies. There will be unimaginable destruction, famine, hunger. Mangyayari po yan. Kanya bago mangyari lahat, nakikiusap ako sa inyo. We don't have to hurt each other. We don't have to fire a single shot. Simple lang. Sa mapayapang paraan, please <clears throat> withdraw your support to the chief executive. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, ibig sabihin, sinusuportahan nyo ang probisyon sa saligang batas na to protect the people and the state. Yan po ang pinakamahalaga dyan. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang magagawa kundi bababa sa pwesto niya. Gusto mo manaog si Bobo Marcos? Wala tayong problema. Bakit? Ang saligang batas, nakalagay din doon yung succession ng power. Nangangamba ang saligang batas. Baka dumating ang panahon na yung inupo na presidente hindi kaya ang tungkulin. Kanya, meron kang vice presidente para pumalit sa presidente, para gumawa ng trabaho niya. Kanya tayo, pasensya na ha, magtagalog lang ko kay para makasabot tong mga taga-Luzon. Kay sa Luzon, hanggang ngayon, may mga probinsya pa rin na dili maisog, talawan. Oh, daghan. Unsa to, way itlog. Huwag na natin patagalin ito. Hindi na alam kung anong gagawin. Kawawang kawawa na ang taong bayan. Dito lang sa district, sa Davao del Norte, sakal na sakal na ang mga tao.
Sa first district lang sa Davao del Norte, infrastructure projects. Dahil nga ako, hindi ako sumasama sa kanila. Hindi ako sumusunod sa gusto nila. Anong ginawa nila? Tinanggalan ako ng mga proyekto. Sinong sinasaktan nila? Ako? Hindi. Kayong mga taga Davao del Norte, First District. Mahirap. Hindi ko alam kung paano tanggapin ng ating armed forces na yung namumuno, <clears throat> nagbibigay ng order, ay isang tao na wala man tinapos. Dapat pag presidente ka ng Pilipinas, kagaya ka ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ano natapos? Abogado. Abogado yan. Ang Vice President natin, isang abogado rin. Magandang ehemplo sa mga bata. They are good example para sa ating mga anak. Hindi yung nakaupo ngayon. Yung nakaupo ngayon, pag magsalita, gumigiwang-giwang ang baba. Gumigiwang-giwang. Ano, ano? Bangag, bangag. Hindi na nga marunong, kumuha pa ng special assistant niya to the president. Isa pang bangag! Kayong mga taga-distrikto. Saan yan taga-distrikto? Davao del Norte. Nadre, oh. Napansin nyo ba yung Anton Lagdameo? Ang mannerism niyan, pag ganyan. Sige, ganun. Bakit? Tumutulo yung sipon. Palaging tulo ng sipon. Walang hinto. Kasi nga, sige magsingot. Sigsimot. Ang sipon, di na muundang og tulo. Nga, sige na po siya. Kambyada pataas. Gobernador na hilabihan pagkakawatan.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansipat na patuloy silang namamayagpag.
Nakakalungkot.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal naman.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
drugs
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa.
grabe na
Government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya. Ahas at nanunuklaw kami.
tataka nga
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.